Ito guys, pupunta tayo ngayon sa ilog, ano. Mangunguha tayo ng tinatawag nilang tulya sa ilog. Yan ilog guys. Napakalusog ng ilog na yan guys. Marami kang makukuhang isda dyan, tsaka mga tulya. Pupunta tayo ngayon dyan, ano, mangunguha tayo ng tulya guys na galing sa ilog. Para may maulam tayo. Ayan. Ang linis ng ilog na yan guys. Hindi pa siya polluted. Napakalusog ng ilog na yan. Maraming isda na malalaki. Katulad ng karpa, tilapia, o bulgan. So tara. Guys, sasakay tayo rito, no? Sa balsa, patawid dun. So, tara. Ito na guys, ano, nasa balsa na tayo ngayon. Tatawid tayo dun. Doon tayo mangunguha ng tulya. So dahil medyo malalim-lalim itong ilog na to, dun tayo sa gilid. Doon tayo mangunguha ng tulya, no? Medyo mababaw at mabuhangin dun. Ito guys, piliin lang natin malalaki, ano. Ayan. So ayan na. So yung mga ganito kalalaki lang kunin natin. Yung mga maliliit guys, ibalik natin yung sa ilog, lalaki pa yan eh. So ayan. Ang dami niyan guys. Ayan. Puro tulya yan, no. So piliin lang natin yung mga kasing laki ng piso, ano. Ayan.
So guys, oh, lalaki oh. Ayan. So talagang napakalusog ng ilog na to guys. Ultimo sa tulya ay buhay na buhay yan oh. Ayan to guys. Lalaki niyan guys. Ito. So ito palang ulam na guys. Ayan. Nga pala guys, tawag nila rito sa Dumarao guys ay agihis ano. So kung dyan sa Katagalugan ay tulya guys. Tulyang tabang ano, tulya sa ilog. So dito sa Dumarao, agihis tawag nila. Ito guys. Yan. So ayan guys. Ganito karami ang kuha natin ano. Sa loob ng isang oras natin na pagbibistay ng buhangin at may kasamang ganitong mga tulya na. So ayan guys, makikita nyo yung mga malalaki. So tara, iluto na natin ngayon yan guys. So ito na yung mga sangkap guys ano, bawang, luya, sibuyas, kamatis ano. Tapos lagyan natin ng dahon ng sili. At pinaka special guys, ito yung dahon ng tanglad para mabango at masarap yung lasa ng sabaw ano. Mantika. Sunod na natin tong bawang ano.
Diba? Nauyod na. Ang kahunon mo?
Ayan guys. Ayan na. Lagyan natin kamatis. Ito guys, pahuli na natin to. Panlasa natin ano. Lagay na natin to guys. Lagay na natin itong tulya ano. Haluin muna natin. Ito guys, hindi na natin to pinasuka no, or binabad na sa tubig. Pagkagaling dun sa ilog, diretso na natin niluto ano. Hinugasan lang at diretso na niluto. Dahil sa wala namang buhangin to guys na kasama dun sa loob ng shell niya. Napakalinis ng tulya na to guys. Hintayin lang natin na magbukahan lahat ano, at lagyan natin ng konting sabaw. Sa ganun ay may mahihigop tayong sabaw galing dun sa tulya na to. Ito guys, lagyan na natin ng sabaw ano. Ayan. Mga 4 na baso. Sa ganun ay may mahigop tayong sabaw. Masarap ang sabaw nito guys, manamis-namis. At ilubog na rin natin tong tanglad ano. Hintayin lang natin na kumulo guys at titimpla na natin. So ito na guys, kumukulo na no. So pwede na natin ito timplahan. Kaya natin magic sarap. Patakan natin ng kunting bitchin ano. Asin. Ayan. Haluin natin konti. Natin itong dahon ng sili ano.
Haluin natin. Ganito lang guys sa buhay probinsya, no? Wala kang problema sa pang-ulam mo, no? Pupunta ka lang sa ilog at marami kang makukuhang produkto. Kahit sa mga gulay, dyan lang sa kabundukan, marami kang mapipitas. Yung mga tumutubo sa kabundukan. So ayan. So ayan, luto na yung tinulang tulya natin, ano. So ready to serve na to guys. Ayan.